Yan, umiikot po kami dito sa Mahogany Market. At ang ibaba ay gulay. Okay, tapos yung itaas, gulayan.
Gulayan. Tapos yung loob, karnihan yun.
Karnihan sa kabilang building. So makikita nyo po mamaya yung sinasabi naming gulayan at prutasan. Papunta po na po kami. Ito po na mismo yung Mahogany Market dito sa Tagaytay City. Ayan po, ayan po. O, ayan po, yung building na yan ang gulayan at prutasan. Ito po naman yung karnihan. Andito na po yung baboy, manok, baka, kalabaw, kabayo.
Hello po. Ha? Andini po.
O, ayan po, mga balat ng ayan po, Mahogany Market. Beef, ayan. Marami ho dito baka, ayan. Marami hong namimili dito.
Hello. Hello.
Ayan, marami rin hong iba't ibang pagkain, yung mga dessert. Ayan, oh.
Pasalubong.
Mga pasalubong galing sa iba't ibang probinsya. Ayan.
Oh, ano?
Diba? Oh, may college din dito.
Oh, sige, sige. Hintay mo lang ako dyan.
Oh, ito po ang Mahogany Market. Tayo po ay nasa likod ng Regional Trial Court or Hall of Justice.
All of that.
Ayan. Sa likod lang. Ayan po yung ano, gulayan at saka prutasan. Oh, ito. So hindi na ho kayo maliligaw dito sa ano, sa Mahogany Market. At andito rin ang opisina ng NBI. Oh. Ito yan, ano, reference nyo at saka yung Hall of Justice. Madali nyo matatagpuan na ito dito sa Tagaytay City. Anong street ito?
JP Rizal.
JP Rizal, ayan.
Kay Bagal South.
Dito po ito naka-located sa Barangay Kaybagal South, Tagaytay City.
Kay Bagal South. Tagaytay.
Ayan. So ito po isang reference nyo. Yung gasolinahan, gas station tsaka 7-Eleven.
Gaso. Gas station.
Ito po yung diversion road ng Tagaytay. Instead na papasok pa kayo ng bayan para umikot, eh, pwede na po kayo dito dumaan para makapunta po sa kabilang kalsada, sa Aguinaldo Highway.
Aguinaldo Highway.
Ayun. Mula tayo dun sa ano, Amadeo Tagaytay Road, eh, tagos po tayo dito sa Aguinaldo.
Tagaytay Amadeo Road. Tagos po ito papunta Aguinaldo Highway.
Oo, Aguinaldo Highway. So, ayan, nagiging familiar tayo dito sa lugar. At hindi na tayo maliligaw.
Kung traffic sa Aguinaldo Highway.
<laughs> Sa bayan.
Pwede sila dito dumaan papunta. From Batangas.
Papuntang Amadeo, Batangas. Oo. Ayan. So kung pabalik ko kayo from Aguinaldo, pwede na po kayo dito lumusot papuntang Amadeo or Batangas City.
Gentry. Pwede.
Batangas, ano, papunta sa Nasugbu, yan. Ganon din po dito papunta sa Gentry. Ayan. So mahabang highway po ito at ito po yata ay na-construct nung panahon ni Digong or ex-President Duterte. So malaking bagay po ito mga ganitong daan, access road, dahil nalilimitahan po ang traffic sa mismong bayan ng Tagaytay City. <clears throat> Bago lang po kasi ako dito sa Tagaytay, kaya ako po'y nagagalak <laughs> dahil may mga ganito na palang daan dito. Noong mga naunang panahon kasi at nagra-ride kami, napaka-traffic sa bayan. Pero sa ngayon po ay maluwag na dahil nga po sa ganitong access road, yung iba ay hindi na tumutuloy sa mismong bayan ng Tagaytay City. Lalo na kung papunta silang Batangas or Gentry and Amadeo. Ayun, dito na po sila lumulusot. O, kita nyo ang haba, oh. Ayan. Then kung nasa Aguinaldo Highway na po kayo, ito ang tinatahak natin to. Pagkakaliwa po tayo dyan sa dulo, yan po ay pababa ng Tagaytay.
Pababa.
Madadaanan po natin ang PNPA, papunta na po ng Santa Rosa. Ayan. Diretso ng Manila or Expressway. And then kung kakanan naman tayo, yun nga po, akyat tayo ng Tagaytay City. O, di ba? So malaking bagay itong daan na to. Wala po tayo ngayong motor, kaya four wheels muna ang ginagamit natin. <laughs> O yan, reference niyo po yung gasoline na yan. Flex Fuel. O, di ba? O, ayan po ang Flex Fuel. Ba, napopromote ko pa yung gasolinahan ah. O, ayan, nakita po tayo. So mamaya na lang po uli at papakita ko sa inyo ang dadaanan natin sa bayan. Ito po, ayun, no, makikita nyo, isusum ko ah. Ayan po, hospital ng Tagaytay City. So, malaki po yung hospital nila. Public hospital to, government hospital, di ba?
Mm.
Oh, ayan. So, nakapagdala na po tayo dyan ng paano ba yun? Yung may na-aksidente po kasi.
Mga BA.
O, mga vehicular accident, dyan po dinadala for medical check-up.
Nasaan ka ba?
Ah, ang problema mo? Oh.
Ayan po yung terminal, oh, elevated siya. At yan po naman yung land bank.
Oh.
Oh, di ba? Ito pong binabagtas natin na Aguinaldo Highway po ito, ha.
Kanino?
Papunta po ito sa bayan ng Tagaytay City.
Oh.
Ayan ang Pure Gold tsaka Builders. Dadaanan natin.
Kailangan ang budget mo? Wala makukuha ngayon, dami. Eh, walang papilian.
Ang sarap po mag-ronda para pag-alaga dito sa Tagaytay.
Mahal pa rin. Wala ako noon.
Lalo na po ganito hindi gaanong mainit.
Paparam ng gayon. Mamaya, mamaya. Usap tayo mamaya. At ako nagda-drive. Sige, sige. May message kita.
Malapit na po tayo dun sa junction. Anong junction yan, boss?
Rotonda.
Ah, ito yung rotonda. Madadaanan po natin dito yung tinatawag na
Sir, Tagaytay sir.
Tagaytay Circle or Rotonda Road ng Tagaytay. Ayan o, makikita nyo naman yung araw, di ba? Ayan o. Yung sa dulo. Napakaunlad na po nitong Tagaytay City. At marami na pong nag-migrate dito. Or ibig sabihin ay marami na pong mga dayo dito na nanirahan. Kasi maunlad ang Tagaytay. Tsaka marami hong turista. Siyempre, pag maraming turista, ito katulad nito, tourist destination, mabilis ang pag-unlad. At maraming investor na pumapasok dito. Kasi na-enjoy ng mga narito ang view. Na katulad yung ano, yung Taal Lake, yan. Marami yung ditong overlooking na lugar. Oh, makikita nyo naman, oh.
Kaya lalo na po kapag Saturday and Sunday or weekends and holidays. Ito po, maraming pumupunta rito. Maraming nag-ride. <clears throat> Maraming pong pamilya na dumadayo dito. Mga taga Manila or karatig lugar or kahit mga taga Batangas at Laguna ay umaakyat dito kapag weekends. Kasi nga, enjoy mo yung lugar at saka maraming kainan. Maganda mamasyal kasi nga nature ang lugar at saka malamig ang klima. Ayan, biruin niyo ang highway na yan. Oh. Ito yung pinaka-city, napakarami pa pong puno. O, diba? Maganda magbiyahe kapag ganyan ang lugar, mapuno. Kahit sa mga nakamotor or mga nagbabike, eh, masarap sa pakiramdam kapag maraming puno kasi malamig ang hangin or fresh ang hangin. Ayan o. Ngayon po ay anong oras na ba? Alas 3?
4:47.
Oo, alas 4 na po pala. Kaya talagang malamig na dito ngayon. Hindi ko po dala ang aking motor kaya four wheels po ang gamit natin ngayon. <laughs> Ayan o. Ayan ang mga kainan. Makikita nyo sa magkabilang kalsada. Ang tatanungin na lang po ay ang ating bulsa. <laughs> Siyempre, pag tayo namamasyal, eh, kailangan may budget. Meron pong mamamasyal na panggasolina lang. Kailangan meron tayong budget sa pagkain. <clears throat> Kahit merienda lang, eh medyo kailangan malaki ang baon. Dahil iba po ang presyo dito. Medyo mahal ang ibang restaurant. May kamahalan. Pero sulit naman. Sulit naman po mga pagkain nila. Ayan. Buti na lang po at may sasakyan itong kasama ko. Kung nagkataon eh, hindi ko maiikot ito. Ayan o. Kita nyo naman yung tatayugang building o. Yan po ay building ng SMDC, di ba?
SMS.
Oo. So, kung kayo may budget, pwede kayong bumili ng isang unit yan.
Nangungupahan dito.
Renta.
Kung gusto niyo magbakasyon dito, pag-rent.
Oo. Oh, yan. Para na rin po talaga itong Metro Manila kasi marami na po ditong hotels and condo units. Ayan. Marami yung kayo mapupuntahan lugar. At nung nakaraan nga, nung gabi ay ni-vlog natin yung Sky Ranch. Pinakita natin dun yung kanilang ilaw, yung kanilang nagkikislapang ilaw sa Ferris wheel. Ayan o. Malapit na tayo sa tapat ng Sky Ranch. Sabi ko nga o, dito sa lugar na to marami yung nagbabike, maraming tumatambay. Kasi ma-enjoy nyo talaga yung ilaw. Oh, isa po yan sa landmark ng ano,
Reyna.
ng tapat ng Sky Ranch. Yan o, ayan o. Yung kamay na yan. Ayan, so ikot na tayo dito. Ito nga po pala oh, yung lagi ko nakikita pag pumapasok ako dito. Revolto ni San Miguel Arcangel. Oh. Ayan, ang ganda oh. Diba?
Oval.
Oo, ayan oh.
Combat Sports Center.
Anong lugar to?
Kay Bagay Soto, area Oval.
Hindi, ito itong ano. Ito po yung Oval.
Jogging
Oval Center ng ano, Tagaytay. Oh, malawak po yan, oh.
Pwede mag-skateboard, pwede mag-bike, pwede mag-jogging.
Oo. Biking, oh, yan. Pwede ho dyan ang biking, skateboarding. So, ano, nasa likod lang po siya ng ano, SMDC condo units ayan, no. So, accessible din ho ito. Madaling puntahan niya yan. Ah, di ba? Importante po dito sa Tagaytay, meron kayong sasakyan. O, kung kayo papasyal dito, dapat may sarili kayong sasakyan para maikot nyo po yung mga magagandang lugar. Mga tourist destination nila o pinapasyalan ng mga tao.
Pasyal.
Pasyalan.
Wala sa isip ko next time. Yung Puzzle Mansion.
Oo.
Hapon na.
Di bale, eh, may mga susunod pang araw. After a week siguro, pagkatapos sa Maragondon. Papark po muna kami dito.
Sa
Dito po kami magpapark para safe ang aming sasakyan. <laughs>